Ako naman tayo sa may bahagi ng Senado sapagkat eto hong si Senador Ronald Bato dela Rosa, abay ikinukonsidera umano itong pagtatago sa sandaling mag-issue ang International Criminal Court ng arrest warrant laban sa kanya. Alamin natin ang buong detalye. May balita si Bombo J C Galvez.
Ikinukonsidera ni Senador Ronald Bato dela Rosa ang pagtatago sa mga otoridad sa oras na mag-issue na ang International Criminal Court ng arrest warrant laban sa kanya. Ayon kay dela Rosa, kung wala namang makita na hustisya sa bansa, ay bakit pa raw susuko sa mga otoridad? Una nang sinabi ni dela Rosa na sa oras na may lumabas na warrant of arrest sa kanya, ay handa siyang sumuko para makasama si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague sa Netherlands. Pe pwede naman anya siyang magtago at gamitin ang koneksyon kung tutusin, pero hindi niya ito gagawin. Taliwas sa pahayag ng senador kung saan kasama na raw sa kanyang courses of action ay magtago na lamang.
Kasama yan sa kinikonsider natin. Eh, kasama yan sa course of action na pwedeng gawin. Well, kung wala tayong makita na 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 hustisya dito sa ating bansa, ah, uh, ba- ba- bakit ka bakit ka susuko? Di ba? Titingnan natin kung makakita, kung mayroong uh, makita natin may glimmer of hope na yung Supreme Court ay talagang uh, uh, kuwan siya, talagang uh, uh, panindigan niya yung kanyang pagiging uh, independent at mayroon din ipapakitang uh, magtatayo din yung uh, Senado kung anong dapat din na uh, I will evaluate. As I have said, uh, I will cross the bridge when I get there.
Samantala, malaking opsyon naman daw para kay dela Rosa na magkanlong sa Senado sa oras na paghahanapin na siya ng mga otoridad at isilbi ang arrest warrant. Dapat daw respetuhin ng mga otoridad ang Senado bilang isang institusyon. Gayunpaman, sinabi ng senador na hindi naman daw siya forever na magkakanlong sa Senado at hihintayin lamang ang pasya ng Korte Suprema.
Yes, uh, hindi ko naman sinasabi na forever ako mag-standby dyan. So meron pa rin, uh, kuwan, meron pa, hanap pa rin tayo ibang, uh, ibang courses of action na pwedeng gawin. Uh, yun nga lang, uh, hinihintay lang natin yung uh, maging desisyon ng Supreme Court. Kung ito ay uh, pabor o hindi pabor sa atin, then uh, we will uh, we will make our uh, our uh, ano, our uh, next move kung ano maging desisyon ng Supreme Court.
Nagpasalamat naman si dela Rosa kay Senate President Francis Chiz Escudero matapos na sabihin ng Pangulo ng Senado na hindi niya pipigilan ang senador sakaling humingi ito ng tulong sa Senado at magkanlong. Si dela Rosa ang pangunahing nagpatupad ng madugong war on drugs noong administrasyon ni Duterte. Nauna nang inaresto si Duterte ng Interpol nitong Marso onse sa bisa ng isang International Criminal Court arrest warrant dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J C Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!